Anong ginawa mo dyan, Mike?
Ah, ano to? Lining, palit lining, P M S.
Ah, clutch lining.
Ah, clutch lining.
Palit. Lining lang.
Lining lang.
Tapos P M S. Sabay P M S na.
Tapos tono ng pal.
Yun.
Eh, may tulo eh.
Wala na ba?
Wala.
<laughs> Ah, okay.
Okay, shifting, brake harap, likod.
Nung bang, nung bang dinala mo rito, ano na ang pakiramdam mo doon sa motor mo?
Maingay eh.
Maingay na?
Gumagalaw yung ano eh. Na,
Pero yung sa hatak, kasi lining pinapalitan mo eh. Kamusta yung hatak niya? Mahina na.
pagka inaano, parang mabagal yung ano niya.
Ah.
Talaga.
Oh, malalaman natin. Testingin mo rin kung nagbago yung hatak. Oh, parang malakas na.
Ngayon pa lang eh.
<laughs> Ha, ha, ha.
<laughs>
Oh, maganda rin preno mo ah. Suwabe ah. Testingin mo.
Test mo, sir.
Ano sir, kamusta? Ayos na.